Magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po yung lingkod, Denz Tonel ng Sulyap. Dito po sa Elizalde Broadcasting. Ako po yung bumabati ng magandang umaga sa lahat po ng Pilipino. Paskong Pasko na. Na po, hindi na po mapigil. Na po, ang uh, dating ng Kapaskuhan, amoy na amoy na yung mga mukhang paghahanda ng ating mga kasamahan, ng mga ating mga ka- kababayang Pilipino na ngayon nagsisiksikan sa mga palengke, mga mall. No? Pero ingat-ingat po kayo sa inyong pong pamimili dahil namimili rin po yan yung mga mandurukot, no po, dyan sa Divisoria, Blumentritt Street, Baclaran, lahat po ng mga maraming tao, eh, nandyan po yan mga mandurukot. Kaya dapat kayo mag-ingat pagkat sayang po yung perang madudukot sa inyo na imbis pakinabangan ng inyong minamahal sa buhay at yung mga, mga anak, eh madudukot pa ng mga hinayupak na yan, mga lintik na yan na dapat mga manigas sa mga kamay dahil sa patuloy na pandurukot, no? Kailan lang nakita niyo po sa pag-uulat ng G M A, magkapatid mandurukot dyan sa Quiapo, no? Magkapatid, ha? Pareho mandurukot ang trabaho. Kaya ingat-ingat po kayo. Lalo pa dyan sa Quiapo, yung po mga batang nagtitinda ng, ng uh, supot na plastic. Po, yung kamay niya nasa loob ng plastic at yung po yung gumagana para madukot ang yung pitaka. Kaya ingat-ingat po kayo. Ano po? Ay talaga pong handang-handa na mga Pilipino, bawat pamilya na talaga pong uh, nag-ipon ng mga kanilang mga pera para makabili ng mga regalo sa kanilang mga, mga anak, mga minamahal sa buhay, ang kanilang mga inaanak na pagkakalooban ng regalo. Ha? Kaya po sa mga ninong at ninang, pakiusap, huwag naman kayong lumaya sa inyong tahanan. Anak, eh pupunta dyan po sa inyong bahay para po magmano, magbigay ng respeto sa kailang ikalawang magulang. Hmm. Kaya dapat po, eh, paglaanan niyo po yan para po sa inyo. Ano. Napakasarap po kasi ng Pasko dito sa Pilipinas. Sa buong mundo, Pilipinas lang, pinakamasaya, pinakamaganda ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Pagkat nakikita niyo po yung nagagandahang parol. Eh, yung nga po ba, uso pa ba ang parol ngayon? No? Parang hindi na yata uso ang parol, bagamat marami nagtitinda ng parol, pero wala akong nakikita ngayon sa mga bintana ng mga bahay-bahay, lalo po sa lugar ng mga Tondo. No po, wala po akong nakikita. Ko lang dyan, mga Christmas light. No po, pero yung mga parol na dating uh, uh, ika nga, eh, lalagay sa bintana, no? Para makita na talaga yung mga magagandang parol. Pero parang uso pa kaya? No? Sayang, no? Na yung mga malalaking parol dyan po sa may Pampanga, sa iba't ibang lugar, dito sa ating pong kalunsuran, no? May mga nagtitinda ng mga parol, magaganda. Ngunit parang hindi yata masyadong mabili o napapansin ng mga mamamayang Pilipino yan pong parol. Ngayon po yung uh, mga nakapokus sa kanilang isipan doon po sa mga uh, Christmas light, no? Na patay sindi, patay sindi. Hindi ho yun, ha? Sa, baka mamaya akala niyo patay sindi. Yung po sa iba naman pupuntahan. Yung po ay patay sindi. Yung pong ilaw ng mga Christmas, Christmas light na magaganda. No po? At ngayon po naman, eh, tumaas na po ang bilihin. No po? Yung mga Christmas, ay mga pang-Christmas na atin pong uh, gagamitin, no po? Mga dilata, no po? Yung po mga pwedeng pang uh, salad, hamon, keso, po, mantika, o ano-ano pang bagay na magagamit para po sa darating na Kapaskuhan, sa ating paghahanda. Eh, nagtaasan na po. Nako. Buti pa yung iba, matagal pa lang naghanda na. Eh ngayon po kasi ugali po ng Pilipino, pagka yung ika nga eh, rush hour, doon po nagsisiksikan yan. Po. Kaya ang ginagawa naman, sinasamantala naman ng mga nagtitinda dahil alam lang, kailangan-kailangan ng mga tao. No, papatungan nila yan ng mga sampung piso, twenty pesos, sabi nila limang piso. Kalokohan yan. Mas mataas pa sa inaakala natin ang gagawin ng mga, uh, mga negosyante na yan kasi alam nila kailangan-kailangan ng tao, kaya kakagat ka sa pagkakaragdagang uh, twenty pesos. Ayan ha. Eh, shoutout muna po tayo. No po? Batiin muna po natin yung nagdiwang na po ng kanyang kaarawan, si Kagawad uh, Mercy Runas ng Barangay three sixty-nine, Zone thirty-seven, District three.